Nasa akong likod karon na mao ni sila evacuation center, katong pinaka-affected yun nga lugar nga natabunan dito sa Masara na landslide. So ilang mga kwento no na nawala ilang pamilya. So nagtaas gyapon ilahang expect na mubalik sila kay ginahulat pud nila karon, wala sila nawad-an og paglaom. So mao ni sila nasa likod nako kana, mao ni gid sila pinaka sentro kung sa ground zero nga affected yun na pamilya. So diri sila gi ano no, gi evacuate diri sa kining mga eskwelahan diri sa kuan, sa Mawab sila. So kini isa po diri, mo ni sila ang papa ni Angel, katong last na bata nga nakita niya. So mo ni iyang papa o kanang naka green. So very sad kayo gyud ato ang naabutan diri karon sa lugar no.
From ano po kay come from Sir Win Gatchalian po. Mag-interview lang sila, sir, sa
Okay naman po, mahingan ko po kayo ng konting kwento, storya po sa nangyari. Kung gaano po nakakatakot po, natakot po ba kayo? Or Sige po.
Ah, dito dito na Parang hindi pa rin ako nakapaniwala ngayon, ma'am, na wala na yung pamilya ko. Kasi parang hindi ako maniniwala kasi ang nakita ko lang, hindi ko na makilala eh. Ang nakikilala ko lang yung damit. Parang nabablangko pa ako, ma'am, sa nangyari. Tapos hindi ko pa nakikita yung isa kong anak.
Makita sa ilang itsura na magulanon kay nagahulat sa ilang pamilya. Namasin sila nga basin buhi pa. Kay nakita gyud nila no nga natabunan sa yuta nga nagdahili padung sa ilang kabalayan. Naapil og katabunan ilang asawa, mga anak. So mao na nag asa gyapon sila nga mobalik ra kini. Pero karong mga panahon na giundang na nga search and rescue operation. Kay ang gipadayon na lang is retrieval operation. Gikan diri nga kini nga lugar padulong gyud sa landslide area, nasa mga 7 kilometers ang kalayo no. So kami diri lang mi taman sa baba kaya dili pwede makasaka ang sakyanan nga 4x2 dito. So mangitag paraan nga makahiram og 4x4 para gyud makita ang lugar. Kining mga sakyanan nasa daplin mao ni silang funeral car, sakyan sa mga casualty. Kini atong makita karon mao ni ang ground zero. Naa diha ang mga kabalayan ug ang katong barangay hall. So diha gyud ni bagsak ang yuta nga gikan sa bukid no.
Ang local government sa Davao de Oro, wala gyud sila nagpabaya. Nagpaabot gyud sila og mga tabang. So mao ni mga truck karon nga magkarga sa mga relief goods nga ihatod sa mga pamilya nga naapektuhan sa baha ug katong sa landslide didto sa Masara. Ubay-ubay na nga mga truck sa military ang nitabang pagkarga o paghatod didto sa mga lugar nga grabeng kadakong damyos ang nahitabo. Saludo to sa mga kasundaluhan, no, sila gyud ang nanguna sa paghatod didto, pag-distribute o gipaagi kini sa mga taga LGU. So mao ning mga bugasa karon ang nabilin. So daghan na ang nahatod didto, no. Kini sila iripak-ripak na pud ni sila nga mga bugas. Ug nagpasalamat pud ta kang Senator Win Gatchalian kaya nagpaabot gyud siya mga 300 sacks mga para mapaapod-apod didto sa mga lugar. Karon na mao ni ang chopper nga nasakyan ni Senator Win Gatchalian. Naa siya karon diri sa Capitol Davao de Oro. Kay para pud masaksihan niya ang lugar, gusto niya siya moadto gyud didto sa ground zero. Pero i-try niya karong mga orasa nga makaabot siya didto kay kung gwapo ang panahon, makalanding ang kining chopper didto sa ground zero. Sige pa sila kinargahay sa mga relief goods nga dalaon didto sa Masara ug iba pang mga lugar nga naigo sa baha. So tabang-tabang gyud ni mga sundalo, no, sila gyud nanguna sa voluntary pagkarga, pagripak. So, para gyud pa hatod didto sa mga pamilya na grabe na apektuhan didto sa dakong pagbaha, pagguho sa lupa. So padayon gyapon sila sa pagkinargahay, no. So mao gyud ning ginaingon nga lami mahimong Pilipino. Makita nato ang tabang tinabangay gyud ba, no, nga naigo man sa calamity pero tabang-tabang gyud ang tanan. Ang uban nagapaabot silang tabang paadto ra gipaagi ra pud didto sa LGU para ang LGU na mag-distribute didto sa mga barangay-barangay nga nagtupod sa mga command center nga mapaabot didto ang ilahang mga tabang. So pasalamat pud sa LGU sa Davao de Oro, wala gyud sila nagpabaya pod. Kasi naay mga pamilya diya nga daghang mga sanina, unsa pa na pantalon, pwede po ninyo dalaon didto, mahatod didto sa LGU kay daghan gyud nanginahanglan sa ilahang mga tabang, no. So, ato na lang ni isa-isahon pagtabang.